Dahil sa malalakas na alon bunsod ng tuloy-tuloy na pag-uulang dala ng habagat at bagyong Carina, nastranded sa Patar, Bolinao ang dalawang mangingisda pasado alas 4 ng hapon noong July 23. Kinilala sina Marlo Lames, 40 taong gulang, at John Castillo, 20 taong gulang na parehong taga Zambales. Kwento ng mga biktima, pauwi na sila sa Zambales galing sa Sual, Pangasinan nang tangayin sila ng malalakas na alon. Kaagad naman silang nai-rescue ng BDRRM Patar, PNP Bolinao, Bantay Dagat at iba pang volunteers noon ding July 23. Nasa mabuting kalagayan naman na ang dalawang mangingisda. Sinundo na rin sila kahapon ng umaga, July 24, ng MDRRMC Zambales. 24 oras namang nagbabantay at nag-iikot ang Bolinao DRRMO sa mga bawat barangay sa Bolinao para sa anumang kinakailangang responde. Sa Dagupan, tuloy-tuloy pa rin ang pag-uulan, baha rin ng ilang kalsada. Samantala, ilang mga bayan pa ng Pangasinan ang patuloy sa pagmomonitor ng coastal and water level, lalo na sa mga low-lying areas at madalas bahain na mga lugar. Nakaantabay din ang mga otoridad sakaling kailanganing lumikas ng mga residente. Sa lungsod naman ng Burgos, sanib puwersa ang MDRRMO, POSO, Clean and Green at PNP personnel sa clearing operations upang tanggalin ang natumbang puno ng akasya sa National Road ng Barangay Poblacion. Nagsasagawa na rin ng clearing operation sa ilan pang mga punong humambala sa mga kalsada. Nagsagawa naman ang Binmaley Municipal Police Station ng visitation at inspection sa mga evacuation center sa Barangay Poblacion. Patuloy naman ang pag-iikot ng Alaminos City DRRMO Response Cluster sa mga flood-prone areas at evacuation centers upang tiyaking nasa maayos na sitwasyon ang mga residente at evacuees. Samantala, mahigpit namang binabantayan ng San Fabian MDRRMO ang lebel ng tubig sa ilog ng Kayanga Bued dahil sa patuloy na buhos ng ulan. Kaninang umaga, nasa 7 meters ang kasalukuyang level ng tubig sa nasabing ilog. Pinapayuhan naman ng San Fabian MDRRMO ang mga residente na antabayanan at maging alerto sa iba pang updates tungkol sa lebel ng tubig. Sa ngayon, nakataas na ang orange warning alert sa buong probinsya ng Pangasinan. Nakahanda naman ang Pangasinan PDRRMO Rescue Team at PDRRMO Evacuation Centers. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.